Isang mapagpalang araw naman mga katusok at mga kabulaklak. Uh, sa mga kapwa ko O F W na may kontrata sa Qiwa, hindi tayo basta-basta pwedeng mag-resign or umalis sa ating pinagtatrabahunan na kung ninanais natin na hindi pa tapos ang ating kontrata. At kung may maiiwan tayong kontrata mga tatlong buwan, apat na buwan, at uh, ikaw ay lumipat sa ibang kumpanya, maaaring ikaw ay magbayad ng mga naiwang buwan sa iyong kontrata. Halimbawa, four months, katumbas ng iyong isang buwang sahod, bawat buwan ikaw ay magbabalik ng katumbas ng isang buwan mong sahod sa iyong amo kung ilan ang iyong natirang buwan. Kaya huwag basta-basta lilipat o aalis sa pinagtatrabahunan. Yun lamang po at maraming salamat. Follow for more.